Ako po ay umaten ng pagpupulong ng mga Indigenous Peoples Mandated Peoples Representation, yung I P M R, doon po sa mga councils ng ating lungsod, ng ating mga bayan at ng ating probinsya. Ako'y natutuwa sapagkat eh, representative po ng Indigenous People ay napapabilang po ngayon sa ating konseho. Sa Cotabato City ay merong miyembrong ng I P na yung mandated representation na memorandum ng D I L G Secretary Jesse Robredo. Sa katunayan po, ito yung legacy ni Secretary Robredo na ang mga katutubo sa isang bayan, kung meron po silang sizable percentage doon, mga ten percent o kahit five to ten percent, ay dapat ay magkaroon ng representation sa konseho. Ito po ay sa lahat ng lebelo, sa mga barangay, sa municipality, sa probinsya at sa syudad. Ako'y natutuwa sapagkat karamihan ng ating munisipyo sa probinsya ng Maguindanao na mayroong mga katutubong mga constituency ay meron silang mandated na Indigenous Peoples Representation. Ako'y nagbigay sa kanila ng talk na ang dadalhin nila sa konseho ay wala iba kundi yung agenda ng mga indigenous people sa kabutihan na I P constituency ng mga munisipyo ng ating syudad at ng ating probinsya. Kaya sabi ko nga na magpatulong sila sa mga city mayor, sa mga town mayor, gayon din sa kanilang mga vice mayor, at ganoon din sa gobernadora ng Maguindanao upang sa ganoon mapaglingkuran yung the least, kasi ang mga I P ay kinukonsider the least, yung nasa margin na ating lipunan, upang sila ay ma-mainstream, lalong-lalo na sa kanilang mga mithiin tungkol sa kanilang ancestral domain. Sabi nga nila yung kanilang inged, yung pusaka inged, na nandun din po sa batas ng I P R A at nandun din po sa batas ng Republic Act eleven zero five four ang pagkilala sa ancestral domain ng mga katutubo upang sa ganoon sila ay magkaroon ng kanilang ancestral communal land. Hindi po palaboy-laboy, tinatapon na lang sa bundok, kundi yung kanilang ancestral domain bago pa dumating ang mga settlers, bago pa dumating ang mga reliyon ay nandito na po sila. Isang tunay na kasaklap na pangyayari kung ang ating mga katutubo ay dinideprive ng kanilang ancestral domain. Ganon din po, kinikilala din ang kanilang identity. Hindi po sila sinasama ng mga I P community, sila ay merong identity. Sila ay Teduray, sila ay Lambagian, sila ay Manobo o kaya Mandaya sa may Davao area o sa iba pang lugar o sa Cordillera. Meron silang identidad na kailangang irespeto at kilalanin. At eh, dito so sa Bangsamoro, kilala naman po natin sa Republic Act eleven zero five four, kinikilala ang mga indigenous people sa kanilang identity. As a matter of fact, eh, binibigyan din sila ng freedom of choice. At ang mahalaga rin po ay ang pagkilala sa kanilang customary law, ganun din sa kanilang tradisyon. Sapagkat ito'y mahalaga. Kung tayo po ay naglaban sa ating sariling pagpapasya, ibigyan din po naman natin ang pagpapasya mga indigenous people according to their custom and tradition sa kanilang ancestral domain. Kaya nga mahalaga, sabi ko nga sa mga I P M R, na kaibiganin yung mga kasama nilang mga miyembro ng konseho sapagkat pag-isa sila, wala silang magagawa sapagkat ang elected konseho member sa sampo. Meron pang mga mandated na miyembro ang kabataan at saka yung A B C President. At ngayon po ay merong I P M R. So kaya nga magtulong-tulong humanap ng mga kaalyado upang ma-mainstream ang mga agenda. Sapagkat ang inyong agenda, ang inyong advocacy ay just and legitimate. Katulad din po yun ang pinaglalaban ng Bangsamoro ay kinilala ng pamahalaan na legitimate ang kanilang grievance at ang kanilang mithiin. So dapat eh, gawin din po natin yung pagrespeto sa ibang tao na na mag-mithiin na magkaroon ng kanilang pagpapasya sa mga kanilang local affairs, sa kanilang mga ancestral domain. Sabi nga, kung kinikilala natin yung ating karapatan, dapat kilalanin din natin ang karapatan ng ating kapwa-tao. So mahalaga po yung mga I P M R, kaya binabati ko yung mga alkalde na mayroong I P M R. Yung namang mga bayan wala pang I P M R, siguro napapanahon na ho upang ito'y bigyan ng pansin. Upang sa ganon, merong tinig yung mga nasa margin ng ating lipunan sa konseho. So binabati ko unang-una ang ating City Mayor na si Cynthia Guiani sa pagbibigay at pagpapaunlak na magkaroon ng I P M R sa City Council. Ganon din po, binabati ko ang ating gobernadora, si Miriam Mangudadatu, si Bay, sa pagbibigay din ng isang I P M R sa Konseho ng Probinsya. At ganoon po din ang mga alkalde, eh, kung mag-enumerate ako, napakarami na lang. Wala, mayroon din pong mga bayan na wala. Kaya napapanahon na po na dapat bigyan ng pansin yung representation ng I P M R. Kaya ko'y nananawagan sa ating mga alkalde na bigyan pansin yung mga marginal sector na magkaroon ng tinig sa ating mga konseho at sa ating pamamahala. Ito yung tinatawag natin politics of inclusion, lalong-lalo na yung mga walang tinig. Kaya maraming salamat po sa inyo at God bless you.